Naluto. Nilipat ko dito sa isa.
Ay, naluto na.
Nilipat ko kasi. Hindi pwede dito.
Mm-mm.
Ayun nga, nilipat ko ngayon dito. Naluto. Tingnan natin, hintayin natin ng ilang oras. <laughs> Hindi nakatipid tayo sa kuan, kuryente. Ah, sa gasol.
Gasol.
Naglaingan.
Lingin Jole.
Sobrang init kasi.
Tabubungata.
Dito kasi guys, oh, hindi kinaya ng makapal kasi to. Kaya hindi siguro naluto yung itlog ko. Nilipat ko doon sa isa. Tingnan natin yung isa doon. Oh. Yung naluto niya. Kaya nilipat ko dito. Hindi pa masyado. Oh, sobrang init. Kaya yung itlog luto na. Makita kaya ito. Sobrang init. Try natin lutuin na ito mamaya kung pwede siyang maluto. Paksiw to eh. Parang hindi ko ata alam kung makaya ng paglulutuan ko. Kasi makapal kasi itong lutuan ko eh. Yung hawakan. Kailangan natin ng ganito. Pamahawakan natin yung kawali. Lutuin na lang natin sa loob guys. Naluto na siya pero hindi masyado. Pangit. Dito kasi sa kabila hindi kaya. Lutuin natin. Ulamin natin yun. Maluluto talaga ang itlog kung sobrang kwan talaga. Sobrang sobrang init pa. Tsaka dapat medyo manipis dito. Makapal kasi siya eh. Kaya hindi masyado naluto masyado. Kaya nilipat ko sa loob. Ito kasi makapal. So hindi pwede. Naluto rin siya, naluto rin siya kaunti lang. Kaya inulit ko na lang dito. Kasi nagugutom na ang anak ko eh. Experiment lang namin.